Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit, kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pang-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating co-founder, co-inventor, Inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong lingkod, ang inyong ka-holistic coach, Doc Vince Lambak, ang inyong Doctor of Ministry and Natural Healing.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal.
Ang iyong kaawa ay
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat sa Juan, talata 3, kapitulo 16. Sapagkat gayon lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kaniya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito'y nakasulat sa Juan, talata 3, kapitulo 16. Ito'y nakasulat at marapat na isabuhay natin, mga kadok alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Magandang araw sa ating mga kadok alternatibo. Dito na naman tayo, mga kadok alternatibo, para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan. Hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na magme-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakauna doon sa ating binabanggit araw-araw na kailangan wag na wag magkumpiyansa. Dahil napag-alaman natin na marami ho ngayong tinatamaan itong pagtaas ng uric acid. Alam nyo ba yung herbal na pansit-pansitan? Nakakatulong ho yan para pababain yung uric acid at yung problema ho natin sa kidney. Ang paglaga ng bali 6 na puno ng pansit-pansitan na herbal ay nakakatulong, kumbaga, ilalaga mo yan ng 1 litrong tubig sa loob ng 15 minuto at saka hahaluan ho natin ng tinatawag nating dahon ng abukado. 3 hanggang 5 dahon ng abukado, malaking maiaambag sa nasabing problema. Sundin mo, kaibigan, dahil napaka-epektibo ayon pa sa pag-aaral ng Dok Alternatibo. Yan ang gagamitin nating pangsabaw sa ating Mixten Herbal Coffee with Activated Charcoal kung malala na ang problema.
Pagkatapos, kailangan na ma-abstain ho natin yung ipinagbabawal. Yung sobrang pagkain ng mga karne, napakataas po kasi ng purine, pero kung ibabad mo yan sa ating banana cider ng Dok Alternatibo, malaking maitutulong sa nasabing problema. Sundan agad ng pag-inom ng ating activated charcoal capsule. Ito yung ating panglaban na nakakatulong kumbaga para sa mga karamdaman tulad ng ganong problema, mga kadok Alternatibo. It's better na pasyalan talaga yung ating mga branches para maturuan ho kayo sa tamang gabay na ibinabahagi natin dito araw-araw sa programa. Sundan sa modified cleansing, and ibig sabihin na lilinisin natin yung ating atay, nandyan yung Doc F Liver Cleanse, Doc F Kidney Cleanse para sa ating kidney, at saka yung Doc F Esculin para sa ating puso. Matutulungan din sa pamagitan ng pag-inom ng Doc F Colon Cleanse para sa ating linisin yung ating bituka. Ayan po ang mahalaga na sistema ng ating katawan, kaibigan. Kaya kung ika'y nakikinig ka, hinihikayat kita na huwag hong magkukumpiyansa sa ating sarili. Delikado ang pagsisisi ay laging nasa huli. Lapitan lang po natin yung ating mga nalalapit na mga branches at merong ginaganap pong herbal and holistic seminar, daluhan ho at saka yung mga pagtuturo dito, mga kaibigan. At saka huwag kaligtaan yung isang advokasya, ang pagkain ng saging na saba na hindi ho natin ilalaga. Kainin presko, malaking maitutulong sa ating pangangatawan. Sundan ang pag-inom ng sili na ito'y makakatulong, napakataas po ng kanyang vitamin C sa sistema ng ating katawan. At huwag kong kaligtaan ang pag-inom ng 2 litrong tubig, makatumbas po ng 8 basong tubig sa isang araw, may kasama hong pagpatak ng fulvic mineral at magnesium ascorbate, kasama po ang Doc F turmeric powder. Lagyan ho natin ng kalamansi na 8 peraso, katasin ho natin. Huwag lang na po natin isasali yung buto. Tapos lalagyan natin ng pulot, inumin natin yan dahan-dahan sa isang araw. At sa ganun na punto, natutulungan ho na hindi ho kayo ma-dehydrate at natutulungan ho na ibalanse ang sirkulasyon ng ating dugo, mga kababayan, At natutulungan rin na hindi na po tataas yung ating uric acid, mga kaibigan. Sundin ho natin yan dahil napaka-epektibo at hindi na po aakyat yung ating masamang uric acid. Alam ninyo, kung mayroon kayong fulvic minerals at magnesium ascorbate, pati na yung formula ng Dok Alternatibo, parang may sarili na kayong butika sa iyong pamamahay. Anytime na masama ang pakiramdam, anuman ang mangyari sa katawan, humihina ang pakiramdam, magamit agad, masusolusyonan at maagapan ang simpleng dinaramdam. Isa sa patunay at natulungan dahil itinuro natin at sinundan, narito ang kanyang testimonya.
Araw po, ma'am. Kumpletong pangalan po natin, edad at taga saan?
Ako po si Mary Jane Fuentes, nakatira po ako sa Basak, Lebak, Sultan Kudarat.
Ma'am, ano pong nararamdaman nyo dati bago po kayo nagpunta dito sa Doc Alternatibo?
Ako po ay may sakit na nerbyos, tapos may fat liver po ako.
Then, pagkatapos nung nag-undergo ng 7 days cleansing natin, ano pong mga pagbabago sa iyong katawan?
Malaki pong pagbabago ang naramdaman ko sa tapos ko pong mag-cleansing. Naramdaman ko po na yung mga sakit ko dati, nawala na gid po siya.
Ano pong nararamdaman nyo dati sa inyong katawan?
Lagi po ako nahihilo, tapos hindi po ako makalakad.
Tapos, pag naglalakad, parang paalon-alon.
Opo.
So ngayon, pagkatapos ng 7 days cleansing niyo po, ano pong pagbabago sa inyong katawan?
Malaki pong pagbabago kasi po nawala na po yung naramdaman ko na parang nahihilo po ako. Ang masasabi ko po sa about po sa cleansing, mabisa po siya. Tapos napakaganda po ng mga herbal na para sa ating mga katawan, tapos yung mga B-complex, mga breast milk, napakalaki po ng pagbabago sa aking katawan.
So ano pong masasabi niyo sa mga may kapareho niyong karamdaman?
Ang masasabi ko po sa kanila, dapat subukan nila yung mga gamot sa Doc Alternatibo kasi mabisa po talaga.
Okay, maraming salamat po, ma'am. Kumpletong pangalan natin, edad at taga saan?
Ako po si Mary Jane Fuentes, nakatira po sa Basak, Lebak, Sultan Kudarat, 49 years old na po ako ngayon.
Okay, maraming salamat po.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Pruweba sa kaepektibo ng Dok Alternatibo. Para magabayan tungo sa kagalingan, puntahan ang Dok Alternatibo Branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211.
Ang Dok Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit at hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya ang napaka-importante, makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program ng Natural Megadose Vitamin C IV at dagdag pang patunay ng kagalingan at nahinto na safe ang mga maintenance medication na mga synthetic drugs. Narito po ang panayam sa sumunod dito sa cleansing program at Natural Megadose Vitamin C IV ng Dok Alternatibo.
Ako po si Antonina Descalzo, nakatira dito sa Libertad, Abulug, Cagayan. Ang edad ko na po ay 67.
So bago ka pumunta sa Doc Alternatibo, ma'am, ano yung mga karamdaman mo na kala mo hindi na malunasan? Ano yung mga maintenance mo?
Ay, yung ano, nung hindi pa ako nakapasok dito sa Doc Alternatibo, may migraine ako. Tapos laging araw-araw na pag 9 o'clock in the morning, masakit ng ulo ko hanggang 3 o'clock in the afternoon. Kaya lagi ako sa doktor noon, pero hindi naman gumagaling. Kaya pinabayaan ko na lang, binabalewala ko na lang. Tapos nung nalaman ng anak ko na yung dito sa radyo, narinig niya, pumunta na ako dito dahil inutusan ako na hanapin ko na tong Doc Alternatibo. Sa wakas, nahanap ko at nag-start na ako agad na nag-member. Yun, mga kapatid, mag-start na tayo dito sa Doc Alternatibo. Ako nang talagang nakaproba dito sa gamot na to, na product na to. Lahat-lahat ay maganda talaga.
Ano yung undergohan mo? Nag-undergo ka ba ng cleansing at vitamin C?
Oo, kasi napanalunan ko na yun, Doc, ng first prize. Kaya naka-infusion na ako ng ano, vitamin C.
Kumusta naman sa'yo, ma'am, yung vitamin C at saka yung ating program dito na cleansing?
Sa wakas naman, Doc, wala na akong nararamdaman hanggang ngayon. Nung nag-infusion na ako, nawala na yung sakit ng ulo ko. At saka nawala na, parang ano Wala na rin, Doc.
Mga maintenance mo, wala na rin?
Yung kape na lang at saka yung Colgate.
So, palakpakan natin si Ma'am Antonina.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating membro na pabalik-balik yung kanyang iniindang problema, pero nung nakarating dito sa Dok Alternatibo, walang ibang ginawa, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose vitamin C IV at hindi na na-hospital. Naalagaan tuloy yung kanyang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa tinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya, kaibigan, sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C IV at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar sa branch at sa loob ng ilang oras maintindihan yung mapapakinggan na mga alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang mga medical records or any laboratory results sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance, magpa-register po kayo dyan sa branch.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa health concern. Narito ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas, mula sa founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo. Para sa karagdagang katanungan, clarification, narito yung ating hotline. E-text o di ba tawagan 0946-967-3211. Aking uulitin yung hotline, 0946-967-3211. Doc Ed, meron akong bukol dito sa sikmura. Kailangan bang operahan ito at ano ang magandang solusyon?
Lahat ng bukol na abnormal, babalik yan sa normal. Lahat-lahat, okay? Bakit? Kasi basically, una, hindi part yan ng katawan mo. Tumubo lang yan dahil mali ang chemistry ng dugo, mali ang pumasok sa katawan, mali ang na-absorb ng small intestine through the bloodstream. So mali din ang naibomba ng puso na dugo, no, na may dalang lason sa lahat ng sistema ng katawan. So nagkakamali rin ang tubo. So lahat ng bukol, saan mang organs ng katawan, kahit saan man yan. You have to remember this. Now, all we have to do is to really address the root causes. Ano ang mga dahilan? Yan ang ating mastery rito. Paghanap kung saan nanggagaling to. Is it psychological in nature? Yan, hanapin natin yan. Mapapansin natin to kasi lalabas to mga palatandaan sa dila mo. Lalabas yan. You cannot hide. No, you cannot hide because that is a subconscious response. That's automatic. Number two, tingnan natin, is this due to constipation? Is it due to physical? Pagkain ba ang dahilan? Pag-inom ba? Kasi kung yun po ang dahilan, talaga makikita natin. You cannot deny. The body will always reveal what's inside of your body based on the signs na makikita natin sa buhok, mata, at balat. Then third, is it chemicals? Mataas na ba ang lason? Did you inhale poison nung bata ka pa? Na-sprayhan ba ng chemical spray ang kwarto, pampatay ng lamok? Pumasok ba through the bloodstream kasi ina-injectan ka ng anesthesia o marami ng drugs o marami ka nang nainom na chemicals? You cannot deny because the body will always reveal the manifestations. So yun po ang kailangan nyo. You have to come to the Alternatibo, puntahan nyo po kami, we need to analyze. And much better po, sundin nyo ang combination of vitamin C intravenous and cleansing formula. Kahit wala si Doc Ed, kahit hindi kayo nakadalo na seminar, basta buo po ang puso ninyo, buo ang loob ninyo, susundin po ito. Hindi po ito mahirap. No? Kailangan nyo po ito sundin. Kahit gumastos po kayo, maliit lang po ito kung ikukumpara natin sa gagastusin ninyo sa chemotherapy at operations na hindi naman talaga nakakagamot. Actually, yun pa nga ang dahilan nagkakaroon ng secondary tumor o secondary cancers.
So, you have to be wise, no? You have to really think what's the best solution na tuloy-tuloy ang paggaling, hindi yung patapal-tapal na band-aid therapy na gumaling ng konti, symptoms lang ang nawala, pero nandun pa rin ang cause. Kaya in due time, babalik pa rin yung abnormal growths.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program at sa natural megadose vitamin CIB sa mga tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs. At isa sa patunay na tulungan at naangkin ang kagalingan, narito ang sumunod sa Dok Alternatibo. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Dok Alternatibo. Bueno, mga kaibigan, mga kadok Alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.